Hello guys! So paano daw ilagay ang text sa background? Gawin nyo to guys para hindi matakpan yung mga pagmumukha nyo at nang makita lahat ng mga ginagawa nyo. Eye-catching din po kasi ito, mapapaisip yung mga viewers nyo kung paano yun ginawa. So ganito po yan. So kunwari, di ba ganito, natatakpan tayo. Tapos gawin natin ganyan. O di ba wow magic? Nasa likod na yung text. <laughs> So ganito po yan, ituturo ko po. Madali lang po to. So, open nyo lang yung CapCut, tapos tap nyo yung new project, itap nyo yung video nyo na gusto nyong lagyan ng text, tapos tap nyo yung add. So, ito yung gagawin kong example, itong, wait, what's that? So, ito yung lalagyan ko ng background text. So, itatap ko lang yung text dyan sa baba para lumabas yung add text. Tapos, itap ko yung add text, tapos mag-type na kayo ng text nyo kung anong gusto nyo. Kung napanood nyo tong reel ko, malalaman nyo to. So, pansit canton na nga lang nagiging invisible pa. <laughs> Ayan, so pagtapos na kayo maglagay ng text, itap nyo lang yung check mark na yan at i-adjust natin yung haba. So habang naka-highlight yung clip na yan, makikita nyo yung sidebar. So hawakan nyo lang po yan, tapos i-drag nyo papunta dun sa pinakadulo at ilinyan nyo doon sa dulo ng video nyo. Ganyan. Ganyan lang po ang pagdadrag. Long press nyo lang tapos i-move nyo. Tapos hawakan nyo yung screen, i-adjust nyo naman kung saan nyo gustong ipwesto yung text nyo. Hawakan nyo lang po yung screen at i-move nyo, ipwesto nyo kung saan nyo gusto. Pag nakapwesto niya yung text nyo, lagyan na natin ng style. So i-click nyo lang yung style dyan sa baba. Tapos mamili na kayo kung anong style tsaka fonts ang gusto nyo. Guys, madami pong fonts tsaka style. Ah. Kayo na pong bahalang mamili sa inyo. Minsan may mga favorite tayong ginagamit eh. So kayo na pong bahala. Ang dami po niyan, madami po. So ayan, pag nalagyan nyo na ng text, i-export nyo lang po. I-tap nyo lang yung arrow dyan sa taas para ma-export. Kapag na-export po yan, automatic po yan na nakasave sa photos natin. Huwag nyo munang pupuntahan yung gallery nyo. I-tap nyo lang po yung arrow dyan para bumalik kayo doon sa ini-edit natin. So, andito na ulit tayo. Bumalik tayo. Next na gawin nyo, yung plus sign na yan, i-tap nyo po yan at i-add natin yung na-export natin na video. So, kapag tinap nyo yan, mapupunta ulit kayo sa photos nyo. So, i-tap nyo yung na-export natin na video at i-add nyo. Magiging ganito ang itsura. Ayan, naidagdag na po yan. Ngayon, itap nyo na yung text sa baba para lumabas yung orange na bar, yung clip na yon. At i-delete natin yan. So, itap nyo yung orange na yan. Tapos, piliin nyo yung delete sa baba. I-delete nyo yun. So, ayan, nawala na. Next, itap nyo yung clip, yung first clip na yan. At yan po ay i-overlay natin. Pag hindi nyo makita agad yung overlay sa tools nyo, scroll nyo lang po pa left hanggang sa makita nyo yung overlay. So, pag tinap nyo yung overlay na yan, automatic po yan nabababa. So, ayan, bumaba na po siya. Naging dalawa na yung layers natin. Ngayon, habang naka-highlight yung nasa second layer, hanapin nyo sa baba yung remove B G, yung remove background. At yan po ay tatanggalan natin ng background. So, itap nyo yung remove background, tapos piliin nyo yung auto removal. Antayin nyo lang pong ma-process yan. Kapag may nakita na kayong green na check mark dyan, itap nyo na yung Check mark dyan sa baba. So magiging ganito na po yung itsura. O di ba wow magic, nasa likod nyo na yung text. Minsan kasi mas magandang tignan pag yung captions natin ay hindi tayo natatakpan. At yan nga po yung magic trick ko na yung phone ko ay nagiging scanner. Nag-i-x-ray po siya. <laughs> Hindi natin nakikita. Guys, kung interesado kayo dyan sa magic trick kong yan, sabihin nyo lang at gawan ko ng tutorial. Yun lang, tapos itap nyo lang yung arrow dyan sa taas at i-export nyo. Thank you for watching. Bye-bye!